Good morning! Ilagay namin sa paso ang mga sibuyas namin, no? Transfer namin. Tapos, ayun lang, day. Tapos, nagtanim na ako dito ng talong. Ayan. Kasi pag doon sa garden, ang talong ay naninilaw. Kaya dito lang. Dito na lang sa bahay. Ayan. Ito, hindi ko muna ito kinuha itong uh, papaya. Kasi baka ito yung American papaya. Kaya titingnan ko muna kung anong klaseng papaya to. Saka ko tatanggalin pag baka hindi mamunga, baka lalaki. Ayan. Ayan. Meron pa dito. Ayan. Ito po yung compost bin ko. Nilalagyan ko ito ng mga dumi ng manok. Ito po sana ang imbakan ko ng ano, pero tinaniman ko lang, sayang ng area. Ayan, pati dito sa harapan, tinaniman ko na lang ng okra, ah, okra, talong. Kasi hindi man grow yung ano, sayote, kaya talong na lang ang tinanim ko. Ayan o. Ayan. Marami pa akong tatanim doon, pero maliit pa. Yung saktong pagtatanim, yung ganito. Yung uh, bilog na yung dahon. Ito po yung talong ay ganitong klase. Calixto F one. Ayan. Ayan o. Lagyan ko ng bakod para hindi halukayin ng manok. Ayan. Itong mga trellis nito ay tatanggalin ko ito sunod ng mga araw. Tapos, gagawin ko trellis ng aking munggo o talong bakaya. Ayan. Tapos, ayan o. Tingnan nyo naman ang aking sigarilyas. Unti-unti nang gumagapang. Dito, may trellis po dito. O, lagyan ko talaga ito ng trellis. Yan. Yan, ganda. Tapos dito sa dulo, tingnan niyo po yung ano, latundan na propagation. Ineksperimentohan ko lang na buhay. Tapos ito, naisitaw dito. Hindi nabuhay yung lahat ng sili tinanim ko. Dalawa lang, ang, ay tatlo lang nabuhay. Ito yung bell pepper. Pero magtataniman ko pa ito. Tatlo lang. Yan. May lang merong pang sangkap, pang luto. Yan. Punta tayo dun sa likod. Ito yung ano ko, ang tagal tumubo. Yung iba natanim na. Ayan, unti-unti nang lumalaki yung ano ng aking lakatan. Mayroon ng follower, dalawang follower, at ito yung maliit dito. Ayan, lumalaki na rin. Pati yung isa katabi niya. Lilinisan ko pa to dito, kunin ng laya. Or itong yellow na dahon. Ayan.
Ito, isang piraso lang itong aking sigarilyas dito. Matagal na to. Kahapon, nakaulam gulay ako nito. Ayan. At ang sayote ay lumalapit na. <laughs> Kumatay na siya sa ano. Mag-aagawan sila diha. Yan. Dito sa aking sayotehan. Nauubos lang ni Budeng kasi si Budeng mahilig sa sayote. Ayan o. Doon sa babaw. Ayan o. Ah, meron pala dito. Ayan. Marami ng bunga oh. Kaya pala to tumigil yung pagbunga niya. Hindi ko na malayan. Maraming na, na nagturok dito, na sabit dito. Pag magulangan kasi yan, parang tatampo, dapat ang sayote, hindi pinapagulangan. Yan, ganyan po dapat. Ito pong sayote ko ay, ayan, eh ito po, oh, malaki na. Ano ko po ito tinanim? January. Ayan, yan ang vines niya. Yan. Ayan. Ayan. Bayabas po yan. Punuan ng bayabas. Ayan. Sayang naman. At least, mayroon kang maano dito. Magugulay. Ayan. Ito ay pug, ah, pugaran ng manok. O itloganan. And that's for today's video. Thank you for watching.